Patay ang isang lalaki ng pagbabarilin sa Baclaran, Parañaque. Napag-alamang nakulong na noon ang biktima dahil sa droga. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Tila normal na naglalakad ang lalaking ito na nakasombrero at nakajacket na itim sa kuha ng CCTV sa Parañaque. Pero ang nahagip na yan ng CCTV, suspect pala sa pamamaril sa Baclaran. Ayon sa barangay, kakain lang sana ang biktima nang bigla siyang malapitang pinagbabaril ng lalaking nahagip sa CCTV. Nakarinig na lang daw ng dalawang putok ng baril ang mga residente. Dead on the spot ang biktima dahil sa dalawang tama ng bala sa ulo. Residente ng barangay ang biktima at dayo lang ang sospek.
Bali may kamag-anak ako na dumating na kapatid daw po nagpakilala at saka yung nanay. Wala silang alam na kaaway po ng anak nila eh.
Dati nang nakulong ang biktima dahil sa droga. Tumanggi namang magsalita ang mga residente kaugnay sa krimen. Tinutugis pa rin ang sospek. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.